At uh, ang ating uh, exhortation po ngayon ay uh, makikita po sa uh, one, ayan, one twelve verse twenty-six.
Twelve.
Yan. So, uh, sabi po niya dito, ang naghahangad na maglingkod sa akin ay dapat sumunod sa akin.
One, twenty-six. Twenty-six na.
At saan man ako naruroon ay pumaparoon din siya. Para, pararangalan ng Ama ang sinumang naglilingkod sa akin.
Amen.
Yan, so, uh, yan, total po, uh, pinag-pray na tayo. Yan, hindi na po tayo uh, mag-pray-pray kasi alam ko uh, mabisa <laughs> yung uh, uh, pinag-pray na po tayo.
Amen.
So, ang maibibigay ko po na pamagat, yan, sa ating teksto ngayon ay uh, ang benepisyo sa pagsunod sa kautusan ng Diyos.
Ang benepisyo sa pagsunod sa kautusan.
Opo, ayan, ang benepisyo sa pagsunod sa kautusan ng Diyos. Ang pagsunod sa kautusan ng Diyos ay isang paraan para maipakita natin ang ating pasasalamat sa mga magaganda niyang pagpapala. Dahil sa pagsunod sa kautusan, naibibigay ng Diyos ang tulong na kailangan kapag sinisikap nating magawa ang mga mahihirap na gawain. So sa hapon po ito, mga kapatid, malalaman po natin kung ano ang mga benepisyo sa pagsunod ng kautusan ng Diyos. So, excited na po ba tayo mga kapatid na malaman?
Amen.
Ayan. So, dapat po maging excited po tayo. So, una po, yan, uh, benepisyo po sa pagsunod sa kautusan ng Diyos. Yan, ito po ay uh, matatagpuan sa Kawikaan na uh, three, verse one to two. Yan. So, ibig po sabihin ng uh, Kawikaan, Kawikaan three, one, verse two to, uh, o, opo.
Yung Proverbs, Proverbs three one.
Yan, sabi po niya, uh, anak ko, aral ko'y huwag mong lilimutin.
One, two, two.
Lahat ng aking utos sa isipan mo'y itanim, upang araw mo'y tumagal, humaba ang iyong buhay, maging masagana sa lahat ng kailangan. So, uh, ang pamaga- ang aking uh, uh, una po na uh, benepisyo sa pagsunod sa kautusan ay ang pagkakaroon ng mahabang buhay. Yan. So, uh, Ibig sabihin po nito mga kapatid, dadagdagan o pahabain ni Lord ang ating buhay kung susundin natin ang kanyang mga utos. Yan. So, isa po sa halimbawa nito ay matatagpuan sa Efeso six, one verse to three. So, sabi po dito, mga anak, sundin nyo ang inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito ang nararapat. Igalang mo ang iyong ama at ina.
Yan. Efeso six one.
Ito ang unang utos na may kalakip na pangakong ikaw ay giginhawa at hahaba ang iyong buhay.
Six one. Hanggang three.
Buhay sa lupa.
Mm.
So, uh, nakasaad po dito na inutusan po tayo ng Panginoon na uh, kailangan po natin sundin ang ating uh, uh, mga magulang at uh, igalang din po natin sila. Dahil, yan, dahil isu-, sila po ay, sila po ang nagpalaki sa atin. Amen po ba? At uh, nag-alaga sa atin simula nung tayo'y bata pa. Ang paggalang sa Panginoon, ang paggalang sa, ang paggalang sa ating mga magulang ay nagpapakita ng respeto sa kanila sa salita at sa gawa. Pagkakaroon ng mataas na pagtingin sa kanilang posisyon bilang mga magulang kung bilang mga magulang. Kung susundin at gagawin natin ang mga ito, ay giginhawa at pahabain ni Lord ang ating buhay sa lupa. Yan. So, uh, uh, pagsikap, pagsikapan natin igalang, uh, igalang natin sila kung paanong nagsisikap tayo na makapagbigay luwalhati sa Diyos sa ating pag-iisip, salita, at sa gawa. Kasama sa paggalang ay ang pakikinig, pagsunod, at pasakop sa kanilang kapamahalaan. So, walang perpektong tao. Amen? Amen? Yan, walang perpektong tao dito sa mundo. Kung minsan, uh, ang ating mga magulang ay uh, nakakagawa din ng uh, mga kamalian at uh, pagkukulang. Pero, hindi yun ang dahilan o batayan para di natin sila igalang. Yan, uh, bilang pagsunod sa kagustuhan, yan, sa Panginoon, ayan, dapat uh, natin igalang ang ating mga magulang. So, uh, ito pala ang sikreto para humaba ang ating buhay. Ayan, dapat nating uh, igalang at sundin ang ating mga magulang. So, uh, Uh, ito naman po yung uh, pangalawa na benepisyo kapag uh, uh, sundin natin ang mga kautusan ng Diyos. Yan, mag, pagkakaroon ng pag-iingat o protection. Yan, ito po ay matatagpuan sa Awit one twenty-one verse seven.
One twenty-one.
Yan, so ibig sabihin po nito, si Yahweh, si Yahweh ay
Nine, one, two, three,
One twenty-one.
siyang sa'yo'y mag-iingat. Sa mga panganib, ika'y ililigtas.
Twenty-one. One.
So, ang ibig sabihin nito mga kapatid ay iingatan tayo ng Diyos mula sa kasamaan.
Hallelujah. Verse one sa akin eh. Verse one. One. Verse.
Pinoprotektahan ang ating mga buhay mula sa mga panatibong ng dyablo. Di nyo ba alam mga kapatid na ang kalaban na dyablo, yan, hanggat uh, nanatili tayo sa ilalim ng kapangyarihan ng ating Panginoon, ay hindi niya tayo mapipinsala. Yan, uh, hindi hayaan ng Diyos na dumapo sa ating kaluluwa ang kasamaan. So, uh, maraming pag-iingat ang uh, ipinadaranas sa atin ng Diyos. So, uh, at ito ang mga sumusunod. Yan, so una po, pag-iingat sa mga gawa ng dyablo. Yan, so uh, isa sa mga gawain ng dyablo ay ang mangtukso. Yan, so uh, alam niyo ba mga kapatid? Yan, uh, nung hindi pa ako sumusunod sa Panginoon, maraming pagtukso ang uh, ginagawa sa akin ng kaaway. Yan, isa sa mga yan ay yung uh, pagsusugal. Yan, at uh, talagang <laughs> inamin ko naman na noon, uh, na nung uh, hindi pa tayo sumusunod sa ating Panginoon, talagang uh, ano, nagsusugal po ako. Yan, at uh, uh, so sa una, ang sabi ko, pampalipas oras lang. <laughs> Yan. At uh, pero nung tumagal, ayan, palagi na. <laughs> Palagi na, araw-araw, araw-araw na, araw-araw ba naman na ginagawa, di ba?
Ah. Bingo.
<laughs> Ayan.
Bingo, bingo.
Uh, para bang pag hindi mo ginawa sa isang araw, ayan, uh, hinahanap, parang hinahanap mo na siya.
Letter A. Letter A.
Yan.
Adik.
So, uh, pero, ang Diyos ay napakabuti.
Mhm.
Yan. Ang Diyos na ay napakabuti, mga kapatid. Kasi, uh, Uh, magmula nung uh, nabasa ko ang mga kautusan ng Diyos at uh, ako'y sumunod sa Kanya. Yan.
Amen.
Unti-unti. Yan. Unti-unti nang uh, natanggal ko ang pagsusugal.
Eh,
Yan. So, uh, tunay nga na walang imposible sa ating Diyos. Amen?
Amen.
Ayan. Walang imposible sa ating Diyos.
Amen.
Basta uh, sumunod tayo sa Kanya.
Tagalog.
Ayan. So, uh, ang uh, pangalawa na pag-iingat, yan, ang pag-iingat sa mga masasamang tao. So, uh, ibig sabihin nito mga kapatid, ang mga tao na may, uh, kuminsan ang mga tao may masamang uh, balak sa atin. Yan. Gagawan tayo ng uh, masama. Yan. Pero, hindi hinahayaan ni Lord na gawin nila yon sa atin. Kuminsan, ang mga ibang tao kasi, uh, kapag uh, ang isang tao ay umuunlad, ayan, parang hindi sila nasisiyahan. Amen po ba?
Amen.
Yan, hindi sila nasisiyahan pag umuunlad yung isang tao. Ayan. Uh, ang ginagawa nila, nagbabalak sila ng masama. <laughs> Ayan. Uh, kuminsan, ang ginagawa nila, sinisiraan nila yung isang tao. Yan, kahit uh, hindi naman totoo yung mga pinagsasabi nila.
Mm.
Yan, basta importante, masiraan lang nila. Yan, so ganyan yung mga ibang tao. Pero ang Diyos ay mabuti. Yan.
Amen.
Alam niya ang nilalaman ng ating puso't isipan. Kung ito man ay maganda o masamang paghahangad. Gagawa ang Diyos para ilayo tayo at iingatan tayo sa mga taong iyon. Ang gawin lang ay uh, patuloy na sumunod sa ating Panginoon. So, uh, isa pa, isa pa na pag-iingat ay uh, pag-iingat sa mga uh, deadly virus. Yan. So, makikita po natin ito sa Exodus fifteen twenty-six.
Exodus fifteen twenty-six.
So, uh, sabi po dito, kung susundin nyo ako ng buong puso, ang Panginoon na inyong Diyos ay gagawa ng mabuti sa aking paningin at susundin ang aking mga kautusan. Hindi ko kayo padadalhan ng karamdaman gaya ng ipinadala ko sa mga Ehipto.
Paparanas. Pararanas. Dito. Mm.
Yan. So, uh, uh,
Paparanas.
uh, dahil ang Panginoon, uh, Yan. So, ibig sabihin nito mga kapatid, uh, kapag sumunod po tayo sa Panginoon ay iingatan tayo, iingatan niya tayo sa mga deadly virus. So, uh, alam ko hindi niyo nakakalimutan to mga kapatid.
Pandemic.
Yan. Naalaala niyo po ba yung ano, yung coronavirus?
Yes.
Yes, ayan.
Maraming virus.
So, uh, noon, noon, noon po ba, di ba? Uh, di ba ang tagal noon?
Hmm.
Parang uh, two years yata noon, no?
twenty nineteen start.
Almost. Almost uh, two years. Maraming namatay. At uh, masakit pa yung biglaan ang kanilang pagkamatay.
twenty twenty-one. Matay kung may makita ang virus
Yung, uh, o yung
Mm.
naman
uh, wala kang alam na sakit,
Paramdam ko na.
Mm.
ay uh, bigla na lang uh, nangyayari sa kanila, yung bigla na lang silang namamatay.
Maalis.
Yan. Yung kinakausap mo na lang, yung kinakau- kinakausap mo siya sa telepono, tapos bigla nabalitaan mo, patay na siya.
Mamaya wala na. Wala na. Nailibing na pa.
Ayan, dahil sa coronavirus na yon.
Naikumpun tayo. Wala na.
Pero, di ba ang Diyos napakabuti sa atin?
Amen.
Yan, kasi iningatan niya tayo sa virus na yon. Amen?
Amen.
Hindi tayo na ospital. Ayan, sa mahigit dalawang taon hindi tayo na ospital.
Yes.
At uh, maganda pa, hanggang ngayon, buhay pa tayo.
Amen.
Amen. So, uh, kung gusto natin ingat, ingatan tayo ni God, yan, palagi tayong sumunod sa Kanya. Amen.
Yes.
So, uh, isa pa na pag-iingat, yan, isa pa na pag-iingat ay ang pag-iingat sa mga delikadong sitwasyon.
Huwag susuway.
So, isang halimbawa nito ay uh, kapag uh, sumakay
Critical area.
Pag-iingat sa
tayo sa bus, o kaya, o kaya kahit anong uh, sasakyan.
Mm.
Yan. Uh, di ba maraming na-aksidente?
hmm.
Yan. So, yung iba, uh, on the spot, patay ka agad.
Yes. Wala nang tigil.
Yan, kahit uh, itakbo mo sa, itakbo mo
Mm.
Ayan ti virus, agay patay.
pa sa ospital, yan, wala na, wala nang uh, buhay.
Wala na panahon.
Patay na talaga.
Kayo mabiyak na.
Yan, isa sa mga ano, naalala niyo pa ba yung ano, yung uh, isang uh, dalaga? Dalaga na ano, yung uh, naaksidente sa tulay sa Carmen, naalala niyo pa ba yon?
Taon.
Yes, si Patricia.
Yan. Oo. Marami kasi ang nagsasabi na ano, lahat ng gusto niya, yan yung sinus, yung lahat ng gusto niya nasusunod.
Susunod.
Di, may, may sinabi
Smile.
O, oo.
daw siya na ada tinyigkas na na di ako mama, di ako mamati ti Diyos kunana kadi.
Uh, kahit uh, mga kapamilya niya ay uh, hindi niya pinapakinggan.
Di ako naniniwala sa
Sinanto na yun.
Kaya,
Diyos kunana.
Ay, wala napansin na na
kaya kung minsan,
Well,
na.
di ba kung minsan na uh, mahirap din ang mga kapatid yung mga ano, yung hindi ka nakikinig sa mga pangaral ng iyong uh, pamilya.
Akala. Hmm.
Siyempre mayaman ka.
Yan.
May
Kaya nga eh.
Mayaman ka pa naman eh.
Kaya Uh, alam niyo mga kapatid, ako din, ayan, marami din akong naranasan na ano, na pag-iingat sa atin ng uh, Panginoon. Ayan, kasi uh, isa na po dyan yung aking pagtitinda. Ayan, siyempre hindi po natin maiwasan na magtinda sa ano, sa highway. Ayan, so uh, noong time na yon, uh, alam ko, andun naman ako sa ano, sa gilid. Talagang napakagilid yung ano ko, yung uh, pwesto ko, nagbabike ako. Pero may isang nag-overtake na ano, na ma- hindi ko alam kung bus yun, basta ang bilis. Hindi ko namamalayan. Ang bilis ng patakbo niya. Parang may hinahabol. Kaya nagkakarerahan siguro. Ayan, at ang mahirap, muntikan na akong ano, masagi ng uh, sasakyan. Yung parang isang dipa na lang, yung parang, nar- parang naramdaman ko na talagang ano na siya, uh, muntik na akong masagi. So, yung uh, time na yun talagang nanginginig ako sa takot.
Mm.
Yan, kala ko katapusan ko na. <laughs> Ayan, pero God is good.
Amen.
Ayan, napakabuti ni Lord. Kasi hindi niya ako hinayaan na ano, na masagi o na may mangyari sa akin. Kasi uh, siguro pag hinayaan ako ni Lord, siguro wala ako sa YouTube ngayon, di ba? <laughs> Siguro uh, may dahilan pa si Lord.
Amen.
Kaya uh, hindi pa niya ako kinuha.
Sumunod.
Siguro sabi niya, hindi ko pa kukuha si kapangovlog.
Sumunod.
<laughs> Ayan, kasi may ano pa siya, may uh, uh, kumbaga
Mission. May mission.
Plan, plans.
rason. Ayan, kumbaga may uh, may uh, purpose, may purpose po, may purpose pa si God sa akin.
Plans. Purpose. Yes. Amen.
Ayan, at uh, yun mga kapatid. So, kung gusto natin na ingatan tayo ni Lord, yan, patuloy tayong sumunod sa Kanya.
Amen.
Yan, so uh, ang pangatlo po na benepisyo na uh, ipagkakaloob sa atin ni Lord kapag sumunod tayo sa Kanyang mga kautusan, pagkakaroon ng kapayapaan. So ito po ay mag, uh, matatagpuan sa Awit one hundred nineteen verse one sixty-five. Yan. So, uh, ibig sabihin po nito, ang magmahal sa mga utos mo'y mapayapa, yaong buhay. Matatag ang taong ito at hindi na mabubuwal. So, uh, isa po sa halimbawa nito ay ang pagwo-worry o ang pag-aalala.
Kuminsan, uh, sa bagay, di po natin maiwasan yung pag-alala. Lalo na kung uh, tayo nagkakasakit.
Yung ano.
Amen? Yan.
Sa araw na araw November nineteen
So, lalong-lalo na sa ating pamilya.
Mm.
Yan, yung mga ating mga anak.
sixty-five,
Ano ito?
kapayapaan.
Iniisip natin kung ano yung mangyayari.
Hmm, di ba Isang pagsunod yung kapayapaan.
Yan. Kapag na-hospital tayo o kaya sila. So, uh, iniisip natin kung saan tayo kukuha ng panggastos. Yan. Pero ang Diyos, ayan, ah, uh, napakabuti kasi papunta pa lang tayo, yan, pabalik na siya. Yan. So, uh, hindi niya hahayaan, hindi hayaan ng Diyos na mag-worry tayo. Bibigyan tayo ng kapayapaan. Itinuturo niya sa atin kung ano man yung dapat nating gawin. Yan, yung mga dapat nating takbuhan. Yan, ituturo niya sa atin. So, ganyan kabuti ang Diyos. Basta palagi lang tayong sumunod sa Kanya. So, ang pangapat po na uh, benepisyo ay ang pagkakaroon ng kasagutan sa panalangin. Yan, ito po ay matatagpuan sa First John three verse twenty-two.
Pagkakaroon ng kasagutan.
Yan, ibig sabihin po nito, uh, tinatanggap natin ang anumang ating hilingin sa Kanya dahil sinusunod natin ang Kanyang mga utos at ginagawa ang
Three. Three.
Hmm, First John.
nakalulugod sa Kanya.
Mm.
So, ibig sabihin po mga kapatid, anuman ang hiling natin sa ating Diyos, ayan, tutugunin niya ito. Basta, ayan, basta sumunod tayo sa Kanyang mga kagustuhan. So, uh, ang maibabahagi ko po na example, ayan, example nito ay yung, siyempre po yung aking YouTube channel.
Hallelujah.
Ayan. So, uh, palagi, palagi ko pong uh, dinadalangin yan. Ayan. At siyempre, kayo din mga kapatid, dinadalangin natin, di ba, na ano, na pagpalain, pagpalain ni Lord ang aking uh, channel.
Amen. Mm. Amen. Mm.
At uh, sana maraming manood. Ayan, isa, isa na yan yung mga dalangin natin. Maraming uh, makapakinig ng aking mga ina-upload. Uh, lalong-lalo na yung mga tungkol sa Word of God. Yan. Kasi uh, ito talaga yung aking uh, rason. Yan, kung bakit uh, gumawa ako ng aking channel sa YouTube. Ang uh, makapag-share ng uh, salita ng Diyos.
YouTube channel. Mm. Amen.
So, uh, Tunay, uh, tunay ngayon na sinasagot ni Lord ang aking uh, panalangin.
Amen.
Amen. Kasi, di ba, ayan, di ba, naka-ano na ako, naka, uh, naka unang sahod na ako.
First time. Yes.
Ayan, so uh, on the way, on the way na yung aking pangalawang sahod.
Second time.
<laughs> Ayan, so di ba, napakasarap uh, at, at napakasaya sa puso. Yung ating uh, pinagpaguran ay, ayan, andyan na.
Lalong nadadagdagan. <laughs>
Andyan na yung mga blessing.
Praise God.
Ayan, so, uh, uh,
Dagdagan. Dagdagan.
nagpapasalamat ako sa ating Panginoon kasi marami nang nagkakagusto sa ating channel.
Dagdagan mo na yung tithes mo. <laughs>
At uh, napakasaya kasi uh, talagang uh, marami ang nakaka-appreciate.
Amen. Yes.
Ayan, maraming nagpapasalamat kasi daw ano, uh, sa aking pag-share ng uh, salita ng Diyos.
Amen.
So, ang masasabi ko lang mga kapatid, uh, lahat ng ating uh, ipapanalangin sa ating Panginoon, ayan, kung naayon sa, kan, sa, sa kalooban ng ating Panginoon, ayan, igagrant ni Lord yon.
God granted.
Magpatuloy lang tayo na sumunod sa kanyang mga utos.
Amen. Glory to God.
So, bilang uh, konklusyon mga kapatid, ayan, alalahanin natin na ang uh, pagsunod sa Panginoon ay uh, nagdadala ng pagpapala, kapayapaan, kasiyahan, at kagalakan.
Yes.
Pero, ayan, may pero siya. Pero, ang pagsuway sa Diyos ay nagdadala sa atin ng kamatayan.
Kapahamakan. Kamatayan.
Ayan. So, uh, ulitin ko mga kapatid, mga benepisyo sa pagsunod sa kautusan ng Diyos. Ayan, una, pagkakaroon ng mahabang buhay. Pangalawa, pagkakaroon ng proteksyon o pagiingat. Pangatlo, pagkakaroon ng kapayapaan. Ayan, at uh, pang-apat, pagkakaroon ng kasagutan sa ating mga panalangin.
Sa panalangin.
So, yun lamang po ang aking maibabahagi mga kapatid. To God be all the glory.
Amen. Glory. Congratulations.